And Drama present Handumanan sa Awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga sa Pangda City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Tricia.
Recorded by Radio Mo T V.
Dong, maluoy ka namo. Ayaw migbiya eh.
Wa na lagi ko'y gusto ning atong pagpuyo. Ano bang mabugos ka man?
Kaluoy ni Mama.
Dong,
Nagpakiluoy na pud siyang dili biyaan ni Papa.
mabuhaton nako ang tanan. Ayaw lang migbiya.
Wa kanay mahimo. Tanawa ro nag imong kaugalingon, no? Lusyang ka na kaayo. Usa na ba unta ang atong anak pero mura kag nanganak og usa ka dosena.
Unya kun mo biya ka. Unsaon man lang si Tricia. Unsaon nato pagpasabot sa bata, ah?
Ang problema na nimo.
Ayaw ka problema, Ma. Dili na ko nimo kinahanglan pasabton.
Tricia.
Nakasabot na ko kung unsa kaway ayo ang akong amahan, Ma. <laughs> Maayo ra pud nga mulayas na ka pa, oy. Kay wa may magkinahanglan nimo. <sighs> Hangtod karon, dili pa gihapon mawa sa kung una-una ang gibuhat ni Papa. <laughs> Wa gid mo'y ayo mong mga lalaki.
Day, narabay ng regards nimo.
Kinsa man?
Nahinumdum ka ni Paul?
Kinsa nga Paul?
Si Paul, good. Katong taga-Pikas Department ba nga nakigila-ila nimo pag year-end party na to.
Oh. Hmm. Seryoso?
Hmm.
Nang regards yan ako?
O laki. Feel na ko nakagusto siya nimo, day.
Ay sus, human ana, manguyab dayon na. Unya, ihatag dayon niya ang tanang kalipay nimo nga mura ra ba kag ibayaw sa langit. Unya madugay, ihatag sa niya ang tanang kasakit nimo. Ama, ayaw na lang, ayaw na lang.
Lano, pagka-advance gyud nimo maghuna-una, day. Suway og hatagi sag chance uy. Uta kay Pao. Nga tarong diay na si Paul.
Salamat nga misugot ka nga magkita ta ha.
Sige man og pamugos si Yani gud. Na ako na kay gustong isulti nako. Um, na kay gustong itug-an ako, Paul?
Ha? Oh, ingon siya kay ikaw kuno mo'y naisulti nako.
Ha?
Nakagusto man ko na kanako, Tricia.
Unsa?
<laughs>
Amaw gid kay Yani. Ako na lang hinuon mo'y nauwaw.
Angang, ganahan man gud ko nga magkauyab mo. Ug magkauyab na sad ka ba?
Ikaw ba ingon ana na lang gyud ka kadesperada?
Ala, oy, ani man gud ni Day. Gusto ko nga maka-feel ka nga ma-in love. Kay grabe kay kakabitay sa mga lalaki ba? Na, kapila man ti kasultihi ba nga dili tanang lalaki pareha sa imong papa. Nay daghang tarong mga lalaki day no.
Pero mas daghan ang dili tarong.
Day, Tricia, abli sa gud ng imong heart. Suway lang gud. O kung dili gyud ka makatumong og tarong nga lalaki, hala sige. Pagwang daga na lang diha, day.
Unsa bay gusto nimo? Entertainon nako tanang lalaki nga nanguyab nako?
Day, Tricia, bisan tanang pang single nga lalaki sa kalibutan, go! Para makita gyud nimo nga naapay nagpabilin nga tarong. Hmm?
<sighs> O sige, para mahilom ka. Buhaton ko na.
Milagro. Nga ikaw may nakikita na ko ron. Abi na ko, last na tong kita na to katong nag-istorya ta.
Unsa man, Paul? Nakagusto ka nako?
Ah, ah, man.
Maayo nang diretso. Walay uso ang pakyut-kyut. Maayo na magkailhanay na tangdaan sa atong mga batasan.
Ah, aw, kuan. Aw, kisa may dili makagusto nimo.
Panguyabi ko.
Oh. Ha?
Recorded by Radio Mo T V.
As in? Giingon nimo ana?
Oh.
Unya? Uyab na mo?
Ay, natural. Sa dugayan.
Huh?
Ay, hindi na magsige giskot, anak, bi.
Um, <clears throat> excuse me, miss.
Ah.
Mm, wala ko'y available nga table. Pwede ko ma-share ninyo?
Oh yes, pwede ra gyud kaayo.
Wow.
Ah.
Gwapo.
Ay, basin og di okay sa imong kauban. Isog mo kay tinanawhan ako, good.
Uy, psst.
Oh.
Day.
Oh.
Hey.
Ah, sige, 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 go. Lingkod lang.
Ah, thanks. <laughs> Ay, kabala ka, miss. Mulakaw ra sa ko dayon.
Salamat kayo mga misa.
You're welcome. Oh, unsa man ni? Day.
Mm.
Day na siya gibilin nga suwat sa tissue. Oh, tanawa da.
Ha? Unsa man?
Nas tissue. Miss Tricia, mas magwapa ka og samot kung mo smile ka.
Oh. Ngano nahibaw man sa akong pangan?
Ah, na siya number nga gibilin oh. Pangutan na.
<laughs> Daan palagi yun ko nga manawag ka.
Gusto lang akong klarohon ngano nahibaw ka sa akong pangan. Kay lisod na kaayong panahon karon. Stalker ka no?
Ah, bago ba ito nag nagkita? Stalker na din ko.
Unya, ngano laging nakaila man ka nako?
Nagpaabot ko nga malitok sa imong amiga imong pangalan. Kay gusto ko makaila nimo. Og mao to. Itawag mo siya Trisha nimo.
Oh.
Pwede ba kang maamiga, Trisha?
Ay sus, amiga-amiga pa gyud. Bisag gusto gyud na siyang manguyab ba?
Ah. <laughs> Ngano, og manguyab kog diretso. Sugton di ko nimo.
Ha? Nisugot ka?
Oh.
Hala, sa ato pa? Duha na imong uyab ron?
Yes, day. Og ang tarong maoy magdugay. Kana kung naitarong nilang duha.
Day, Tricia.
Salamat sa paghatod nako ha.
Way problema, Tricia. Gusto nako nga safe ka nga mauli. Bahala og layo ang amo. Andam ko nga mo sakripisyo para nimo. Ingon na ti ka kamahal.
Paul.
Surprise!
Oh, o- unsa ni Ralph?
Hmm.
Wa may special nga okasyon ron.
Ang ano day? Kinahanglan ba day og special nga occasion para mapakita nako nimo kung unsa ti ka ka-love? Sukad nga gisugot ko nimo. Ako nang gisaad sa akong kaugalingon nga ampingan ti ka.
Ralph.
Nakabantay bitaw ko, day, nga pinangga kay ka sa duha.
Bitaw day. Wa pa ko'y nakita nga apan nilang duha.
Unya? Unsaon man na nimo?
Ah.
Ako pa nimo no? Pagpili dayon kung kinsa nilang duha. Kay kung masakpan ka, wa na gyoy mahibili nimo bisag usa.
Dayani.
Ah, si Paul na sad ang nanawag karon. Ganina si Ralph. Ay, nagpuli-puli lang gyud ning duha. Kinsa man gyud akong pilion nilang duha? Kung magpakatinuod lang gyud ko sa akong kaugalingon. Malipayon ko bisag kinsa nilang duha nga akong kauban. <sighs> Sa may buhaton nako para wa ko'y mapasakitan nila.
Ha? Makigbuwag ka nako? Nga naman.
Sorry, Paul. Pero dili nimo deserve ang babae nga sama nako.
Wa ko'y labot kung unsa ka. Basta ang importante, mahal ti ka.
Mahal sad tika, Paul. Mao nga ako ning gibuhat.
Tricia.
Nganong imo man gibuhat nako, Trisha? Abi man ako okay ra ta. Nganong makigbuwag man ka?
Sorry, Ralph.
Abi na ko love ko nimo.
Mao bitaw ako ning gibuhat. Kay love tika.
Oh.
Ug mao ni angay buhaton.
Unsa?
Sige. Ihilak lang ka na, Tricia.
Sa ako kahadlok nga ako mao'y masakitan, ma. Ako na hinuon mo'y nakapasakit. Pero ngano sila pa man gyud duha ang akong gimahal?
Nak, dili nato kontrolado ang atong kasing-kasing. Pero believe ko nimo. Kay mas gipili gyud nimo ang unsay sakto. Mas gipili nimo nga ikaw mao'y masakitan. Maong wa kay gipili nila bisag usa.
Ma, nganong dili naman lang pwedeng mahigugma sa duha ka tawo?
Tungod kay usa ra ang atong kasing-kasing, nak. Og puhon, moabot ra ang tawo nga mo'y hatagan nimo sa imong kasing-kasing. Kanang siya ra gyung usa. Og wa kay kailog.
Ma,
Parang kay makilala ka, buhay ko'y
sa sige na kog pangita og tarong nga lalaki. Sa tanto na kong likay-likay nga makakita og pareha ni Papa. Nagsunod na lang hinuon ko sa binuhatan niya. Maong gipili na lang nako nga magpalayo nilang duha. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, R M N.
Recorded by Radio Mo T V.
Mao kita mga higalang kaagi ni Tricia nga taga Sapangdaku, Guadalupe, Cebu City. Uban sa awit ngayong pangayo, awit nga nagulahan, Sana Dalawa ang Puso Ko. Ang maong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalainlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of R M N Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.
Di naman natin.